Pagkatapos pagsawaan si Anna. Umalis na lang si Anthony na parang walang nangyari. Ginawa niya lang akong parausan. Napakababa na ng tingin niya sa akin. Ganun din ang tingin ko na sa sarili ko. Ang sakit ng buo kong katawan. Para akong nabugbog ng sampung tao. Hindi ko matanggap ang ginawa niya sa akin. Hindi ko rin maintindihan kung saan nanggaling ang ikinagalit niya sa akin at sa mga magulang ko. Hindi ko din alam kung ano ang tungkol kay Ashley at ang kasal namin na sinasabi niya. Wala talaga akong maintindihan. Hindi ko alam kung saan ako nagkasala sa kanya. Ang alam ko lang na kasalanan ko ay ang pagpapanggap ko bilang si Betty. Bakit ganun na lang ang laki ng galit niya sa akin? Kailangan kong makausap kaagad si Daddy para malaman kung ano ba talaga ang totoo. Kung ano ba talaga ang nangyari kay Ashley at ang totoong dahilan kung bakit nila ako pinilit sa kasal na ito. Kinuha ko ang roba na nakasabit sa banyo ni Anthony. Kahit na masakit ang buo kong katawan ay pinilit ko pa ring tumayo. Lumabas ng kwarto ni Anthony. Paglabas ko ay nasa labas ni Brian na nagbabantay sa akin. Ayaw na naman niya siguro akong palabasin. Sa kwarto ko ako pupunta. Maliligo lang ako at magpapalit ng damit. Gusto ko na ding magpahinga. Masakit ang buong katawan ko. Kaya hindi ako makakatakas dito. Huwag kang mag-alala. Kahit na masakit ang lalamunan ko dahil sa ginawa ni Anthony kanina ay pinilit ko pa ring magsalita. Hindi ko na hinintay ang sagot niya. Dire-diretso na lang akong pumasok sa kwarto ko. Inilock ko kaagad ang pinto ng kwarto. Inilagay ko din second lock niya na may kadena na maliit. Para kahit mabuksan ni Anthony gamit ang master key ay hindi siya kaagad makakapasok. Hinubad ko ang roba na suot ko. Kaagad na binuksan ang shower. Matagal ang nagbabad ng tubig. Hinayaan ko lang na bumuhos ang tubig sa katawan ko habang umiiyak. Nakakababa ang ginawa niya sa akin kanina. Ibinuhos ko na lahat ng iyak. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko ngayon. Galit. Inis. Naawa din ako sa sarili ko. Higit sa lahat ay nasaktan ako sa ginawa niya. Hindi ko alam kung may tumutulo pa bang luha sa mga mata ko. Pero ang alam ko, kahit ilang balde pa ng luha ang gagawin kong pag-iyak, hindi na maibabalik ang dignidad ko na nawala sa akin. Mahigit isang oras din nakababad ng tubig. Napagpasyahan na din magpalit ng damit. Pero bago ako nagpalit ay pinagmasdan ko ang sarili sa salamin. Punong-puno ng pasa ang katawan ko. Hindi na ako magtataka kung ang pakiramdam ko ay parang nabugbog ng sampung katao. May putok din ang labi ko sa mga sampal niya sa akin. Para na tuloy akong battered wife. Pero ganun na nga yata talaga ako.
Bago ko tanggapin na ito na ang kapalaran ko ay dapat ko munang tanungin si Daddy kung totoo ba ang lahat ng ibinibintang ni Anthony sa akin. Gumamit ako ng long sleeve na pantulog at pajama para takpan ang mga pasa. Kahit napagod na ang buong katawan ko, ay naglagay pa rin ako ng make-up ko bilang isang pangit na ana. Pagkatapos kong nag-ayos ay hinanap ko kaagad ang cellphone ko para tawagin si Daddy. Inikot ko na lahat ng alam kong pwede kong paglagyan ng cellphone. Hindi ko pa rin ito makita. Nagpasya akong bumaba. Baka sakaling nasa living room lang ang cellphone. Baka doon ko iniwan. Pagbukas ko ng pinto ay as usual ay nasa labas pa din si Brian na nagbabantay. Hindi ko na siya pinansin. Kaagad akong bumaba ng hagdan. Hinanap ko sa sofa ang cellphone ko. Inangat ko na din ang mga throw pillow pero wala. Ito ba ang hanap mo? Nagulat ako sa nagsalita sa likuran ko. Nilingon ko naman siya at nakita kong hawak niya ang hinahanap ko. Give me my phone. Matigas kong sabi. Kahit na binaboy niya ako kanina ay hindi pa din ako nagpapatinag sa mga tingin niya. Siguro ay dala na rin ang galit ko kaya may lakas ng loob ako. For what? Para magsumbong ka. Matigas niya din tanong sa akin. Para magtanong kung deserve ko ba lahat ng mga ginawa mong kababuyan kanina sa akin. Sagot ko sa kanya. Tinawanan niya lang ako. What do you mean na hindi mo yun deserve? Hindi ba't malandi ka naman? Ibinigay mo nga ang sarili mo sa ibang lalaki, hindi ba? Akala ko pa naman kahit ganyan ang itsura mo ay matino kang babae. Hindi pala. Wala akong pakialam kung mababa ang tingin mo sa akin. Bakit maniniwala ka bang kung sasabihin kong ikaw ang nakauna sa akin? Di ba hindi? Gustong-gusto ko nang burahin ang makeup ko. Pero mas maganda kung hindi niya alam kung sino talaga ako. Para mabilis din akong makakaalis sa pamamahay na ito. Pinagsasabi mo. Ngayon nga lang may nangyari sa atin tapos sasabihin mong ako ang nakauna sa'yo. Kailan naman nangyari iyon? Yang sugat mo ay halatang pagaling pa lang. Siguro noong tumakas ka ay ibinigay mo sa lalaki mo. Ang kapal din ng mukha mo na bumalik pa dito kung may iba ka namang lalaki. Bakit kung may lalaki nga ako? Nagseselos ka ba? Di ba no feeling involved naman ang kasal na ito? So ano ang kinakagalit mo kung may lalaki man ako kung sakali? Isang malutong na sampal ang iginawad niya sa akin. Napahawak naman ako sa pisngi ko na sinampal niya. Naluluha na ako sa galit ko sa kanya pero pinipigilan ko lang. Ayokong umiyak sa harap niya at baka sabihin niyang isa akong mahina. Anong akala mo sa akin?
Kahit na asawa lang kita sa papel, hindi mo pa rin mababago na mag-asawa tayo. At hindi ako papayag na iniiputan mo ko sa ulo. Naiintindihan mo. Akin na yung cellphone ko. Gusto ko nang makuha ang cellphone ko sa kanya, kaya inagaw ko ito. Pero sa kasamaang palad ay mas malakas siya kaysa sa akin. Itinaas niya ito kaya naman pilit ko itong inaabot. Makukuha mo lang ito kung mapapaligaya ko ako. Kinilabutan ako sa sinabi niya. Alam ko hindi siya magpapatalo. Ngumisi naman siya na tila may masama na naman siyang binabalak. Habang nakataas ang mga kamay niya ay tinuhuran ko ang pagkalalaki niya at kaagad kong nakuha cellphone ko. Namilipit naman siya sa sakit ng ginawa ko sa kanya. Masakit ba? Ganyan ang ginawa mo sa akin kanina. Ngayon nakapaghiganti na din ako pero kulang pa kaya ito naman. Sinampal ko din siya ng ubod ng lakas. Sobrang hapdi tuloy ng kamay ko sa ginawa kong pagsampal sa kanya. Walang hiya kang babae ka. Kaagad niyang hinablot ang buhok ko. Kinalagkad niya ako paitaas. Sa sobrang higpit ng pagkakahawak niya sa buhok ko, ay para na itong mahihiwalay sa anit ko. Ibinalibag niya ako sa kama niya at dinaganan niya ulit ako. Hawak-hawak niya ngayon ang dalawang kamay ko gamit lang ng isa niyang kamay. Ang isa naman niyang kamay tinanggal ang sinturong short niya. Kaagad niya itong itinali sa kamay ko at itinali sa headboard ng kama niya. Ano ba, pakawalan mo ako dito? Sigaw ko sa kanya. Kung hindi ka magpapakabait ay hindi kita papakawalan. In your dreams. Then in your dreams then napakakawalan kita dyan. Ina! Ina! Magpapakabait na ako. Pakawalan mo na ako. Sigaw ko sa kanya. Kahit na masakit pa din ang buo kong katawan ay pinipilit ko pa ding magpumiglas. May mabait bang sumisigaw? Lambutan mo naman. Yung may konting lambing. At humingi ka ng tawad sa akin. Napapikit ako para kalmahin ang sarili ko. Sorry na po. Magpapakabait na po ako. Ulitin mo. Napapikit ulit ako sa inis. Nilunok ko ulit ang pride ko para lang pakawalan niya ako. Ayoko na ulit na babuyin niya ang katawan ko. Sorry na po. Magpapakabait na po ako. At susundin mo lahat ng utos ko maliwanag. Opo. Sagot ko kaagad kahit nalabag sa loob ko. Gaya nga ng sabi niya ay pinakawalan niya ako. Nang mapakawalan niya ako ay kinuha ko kaagad ang cellphone ko. Tumayo na ako para lumabas na sana pero bigla siyang nagsalita. Dito ka na matulog. Masyado nang malalim ang gabi. Gusto ko nang may kayakap. Huwag kang mag-alala dahil isa ka lang sa mga babae ko. Pagkasabi niya iyon ang tumayo lahat eh, balahibo ko sa katawan ko. Napaisip tuloy ako. Bakit ba pag ang babae ay ibinigay ang sarili sa ibang lalaki ay mababa na ang tingin ng mga tao dito? Pero bakit pag lalaki ay okay lang?
Napaka-unfair naman ng lipunan. Gaya nga ng sabi niya ay tumabi na ako sa kanya. Hindi naman ito ang unang beses na makakatabi ko siya sa pagtulog. Nakatulog na din ako kaagad dala din ng pagod ko at sakit ng katawan ko. Isang linggo na ang nakalipas. Lahat ng mga inuutos niya ay kaagad kong sinusunod. Mas mabuti na sigurong lunukin ko muna ang pride ko sa ngayon hanggat hindi ko pa nakakausap si Daddy. Noong gabing iyon kasi ay sa pagod ko ay nakatulog na din ako kaagad sa tabi niya. Hindi ko na namalayan na itinago pala niya ang cellphone ko. May ibang paraan pa naman ako para tawagan si Daddy. Dahil dalawa naman ang cellphone ko. Pero dahil sa takot kong mahuli ay hindi ko yun ginagamit. Buong linggo kong sinunod lahat ng utos niya. Kaysa naman babuyin niya ulit ako at saktan. Kaya mas maganda na lang na maging masunurin. Isa sa mga pinanggagalingan ng galit niya ay hindi ako sariwa nang kinuha niya ako bilang Ana. Kinuha naman niya ang kasariwaan ko bilang si Betty. Hanep din talaga siya. Hindi ko akalain na big deal pala iyon sa kanya. Ang pagkakaalam ko ay marami na siyang naikama. Kaya madali nga lang niya akong naikama bilang si Betty. Sa tuwing naiisip ko tuloy iyon, kumukulo ang dugo ko sa kanya as well as naaawa ako sa sarili ko. Sa buong linggo na iyon ay madalas may nangyayari sa pagitan namin. Pero hindi kasing lala noong una. May pag-iingat na siya tuwing gusto niya makipaglaro ng apoy. Pero kapag mainit na naman ang ulo niya. Dahil minsan hindi ko maintindihan ang mga utos niya ay kung ano-ano na lang ang pinapagawa niya sa akin. Tulad na lang ng kainin siya. Paliguan siya. At kung ano-ano pa ng may kalaswaan pag galit siya. Kapag good mood naman siya ay mag uutos siya na ipagluluto ko daw siya ng adobo. At dahil alam kong paborito niya iyon at gusto kong maging good mood lang siya ay ginanahan akong magluto. Katulad ngayon na good mood siya. Adobong manok na naman ang ipinaluto niya sa akin. Ready na pagkain. Kain ka na. Sabi ko sa kanya habang siya ay prenteng nakaupo sa sofa habang nanonood ng T V. Parang isang katulong with benefits ang turing niya sa akin. Malamig ang mga mata niya na nakatingin sa akin. Naalala ko tuloy kung si Betty ako ay ibang-iba ang tingin niya sa akin. Parang isang mamahaling vase ako kung ingatan niya. Pero kapag ako si Anna ay parang isang asong palaboy na kapag nakikita niya ako ay nandidiri siya. Dahil mukhang hindi niya ako naririnig ay pumunta ako sa harapan niya para maagaw ko ang atensyon niya. What are you doing? Can't you see nanonood pa ako? Pagsusungit niya sa akin. I know but you told me a while ago na. Kapag natapos na akong magluto ay sasabihin ko kaagad sa'yo. Sinusunod ko lang naman ang utos mo, Your Highness. Mahabang sagot ko sa kanya na kanya, gusto ko siya sigawan ay ikinalma ko ang sarili ko. Tinignan niya lang ako ng masama. Tumayo na siya at dumiretso na sa kusina. Sa kalagitnaan ng hapunan namin ay may tumawag sa cellphone niya.
Hello. Yes, ako nga. Talaga. Sige, papunta na ako. Masaya ang ekspresyon ng mukha niya. Siguro nga magandang balita siguro ang mga narinig niya. Kaagad naman siyang tumayo at pumunta sa taas. Siguro para magbihis. Maya-maya pa ay bumaba na siya. Hindi naman siya nakasuot ng business attire, kaya baka hindi business ang pupuntahan niya. Baka naman si Drake ang may magandang balita sa kanya. Pero ano naman kaya? Ayoko ko namang magtanong. Baka sabihin pa sa akin na chismosa akong babae. Habang si Anthony nagmadaling umalis. Nung tumawag sa akin ang hospital, nagising na daw si Ashley. Kaya dali-dali akong nagpalit ng damit. Sa wakas may magandang balita din akong natanggap. Sa wakas ay makakabawi na ako kay Ashley. Itinigil ko na kasi ang pag-imbestiga sa isang lalaki na nakahalikan niya sa parking lot mula noong naaksidente siya. Sinisisi ko din ang sarili ko dahil doon. Kung hindi sana kami nag-away ay hindi siya mag-walk out at hindi siya madidisgrasya. Nandito na ako sa tapat ng pintuan ng kwarto ni Ashley. Kinakabahan akong pumasok, baka galit pa rin siya sa akin. Huminga muna ako ng malalim saka ko pinihit ang doorknob ng pinto. Pagkabukas ko ay bumungad sa akin na magkahawak ang kamay nila Ashley at si Drake. Hindi ko na iyon pinansin. Dahil mas nangingibabaw sa akin ang pagkagising ni Ashley. How are you, hon? Tanong ko kay Ashley. Nanlaki ang mga mata niya nang makita ako. Kaagad niyang kinuha ang kamay niya mula kay Drake. Ah eh, okay lang ako. Medyo masakit pa ang ulo ko. Totoo bang almost eight months akong natutulog? Kumusta na ang fashion show ko? Ang kumpanya? Kaagad niyang tanong sa akin. Iyon talaga ang una niyang itatanong. Ang career niya talaga. Hindi man lang ba niya ako kukumustahin kung kamusta na ba ako o may iba na ba bukod sa kanya? Magpagaling ka muna bago mo isipin ang trabaho. Sasabihin ko lahat sa'yo kapag nakalabas ka na. Teka, ano ba ang sabi ng doktor? Tanong ko kay Drake. Sabi ng doktor ay okay naman na ang mga results niya. Oobserbahan lang siya ng isang linggo. Kapag okay na siya ay pwede na siyang lumabas. Paliwanag naman ni Drake sa akin. Ipapahanda ko na ang magiging kwarto mo sa bahay ko. Doon ka muna hanggang sa maging okay ka na. Sabi ko sabay haplos ko sa buhok niya. Nga pala. Hindi ko pa nasabi na ayon na x-ray results niya ay may konting tama ang mga binti niya kaya hindi siya makakalakad muna. Kailangan niyang ma-therapy para maging maayos ang binti niya. Anya ni Drake. Kung may good news ay may bad news, pero okay na din iyon kesa naman puro bad news ang mga naririnig ko. Ani ko. What do you mean? Curious na tanong ni Ashley.
Sasabihin ko lahat pag uwi mo sa bahay ko. Malambing kong sabi kay Ashley. Hinalikan ko siya sa noo. Pero paano ko nga pala siya iuwi kung nandoon si Anna? Paano na? Sasabihin ko bang may asawa na ako? Ano na ang gagawin ko? Bahala na. Mag-iisip na lang ako ng paraan pag malapit nang umuwi si Ashley sa bahay ko. I miss you so much, hon. Huwag mo na ulit gagawin ito ah. Pinag-alala mo kami ng sobra. Malambing kong sabi kay Ashley. Hindi ko naman ito ginusto kaya bakit parang sinasabi mong gusto ko pang ulitin ito. Ang hirap kayang matulog ng eight months. Hindi ko alam kung ano na ang mga ganap. Baka may iba ka na. Sinasabi ko sa'yo, Anthony. Malilintikan ka talaga sa akin lalo na ang babae mo. Babalatan ko siya ng buhay. Bigla tuloy akong natakot para kay Anna. Wala akong iba. Ikaw lang ang babae ko sa buhay ko. Maniwala ako sa'yo. Sa kalibugan mo imposibleng hindi ka pumatol sa iba habang tulog ako. Kahit kagigising niya lang ay masungit na kaagad siya. Parang mas lalo pa siyang tumaray ngayon. Mukhang kailangan ko yatang itago si Anna kay Ashley. Samantala si Anna. Nandito ako ngayon sa garden nagdo-drawing ng mga design para sa papalapit na event. May event na gaganapin para announce na mag-merge na ang kumpanya ni Anthony at ang kumpanya namin. Kahit hindi alam ni Anthony na ako si Betty ay ginagawa ko pa rin lahat ng mga design. Ipapasok ko na lang sa sekretary ko. Hindi pa umuwi si Andrew mula kagabi kaya naman nagtataka ako. Bakit kaya?